Tanghali na po. Magandang araw po sa atin lahat mga kayari. Welcome back po sa ating channel. May project po tayo, magpipintor tayo dito. Oh. Pinturan mo na daw sabi nung may-ari kasi wala pang budget para sa pag-renovate ng bubong. Pinturahan natin ngayon to ng epoxy primer. Nakabili na po tayo ng pintura. Ayan po yung pintura na gagamitin natin. Ayan. Sige po, abangan nyo po. Papahiran na po natin. Ito tayo magsimula sa baba. Ito po ay epoxy primer. Hindi po ako gumagamit ng ordinary. Maganda kasi ito kasi matibay na pintura ito. Brush muna yung ginamit natin dahil wala naman tayong spray gun. Hindi pa tayo nakakabili, wala pa tayong pera. <clears throat> Ay, ang init na. Pasensya na po, wala tayong cameraman.
Pang first aid lang po ito dahil malalang malala na po yung ano ng yero. Oh. At nagsiangatan na yung kalawang. Ulitin ko lang po, ano po ito, epoxy primer na kulay gray. Ito na po yung alam kong matibay na pintura sa yero. Hindi ho tayo magtatagal dito sa bubong dahil napakainit. Simula daw nang ikinabit itong mga yero na ito, hindi na pinturahan. Mahigit ano na yata, mag, mag fifty years na. Ito pong mga yero to, original pa po ito. Ito yung mga gauge twenty-six. Wala na pong mabibiling ganito kakapal ngayon. Ay, shout out nga pala sa mga subscriber natin na O F W. Mga sir, ma'am, salamat po sa suporta nyo. Sa panig ka man ng mundo, maraming salamat sa iyo. Mag-ingat po kayo. Nga pala, kung bago ka palang napadpad sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Pakiclick na rin yung notification bell para update ka sa bago nating upload. Ang init. Kapalan na po natin para sigurado.
Wala po tayo tos. Dapat ito mahigpitan. Sabagay, papalit din naman ng ano to. Pasensya na po kayo kung malikot. Wala tayong cameraman.
First time po nakatikim ng pintura itong yero na to. Mamaya suungin po natin yung ilalim niyan, oh. Pinturahan na pa natin yan. Yung part lang naman itong tiris. Pang first aid lang po ito. Dapat sabi ko sa may-ari, kaya lang alanganin pa raw yung budget. Kaya sabi ko pinturahan, sabi nila pinturahan na lang daw muna. Pero dapat nga sabi ko noon pa na pinturahan ito. Shout out nga pala sa anak ni Antay, De Vera family. Isa po siyang O F W.
Ay, init. Hihinga ho muna tayo. Pakita ko lang po sa inyo kung gaano kalala na po itong yero nila. Ano? Yung iba po niyan, kaya kailangan ng palitan. Tingnan niyo po itong pako na yan. Hindi po tayo pwedeng umapak doon banda oh. Tingnan niyo po, ang lalaki na ng butas yan. <clears throat> Nilagyan po natin yan noon ng mga tapal yung ulo ng yero. Kaya lang butas na talaga, kaya sabi ko kailangan ng palitan. Ito po dito yung may alanganin na nilagyan ko rin. Mamaya lalagyan ko pa yung iba, yung pwedeng malagyan pa. Yan o. Yan. Malaki-laki rin ho kasi ito. Yan, hanggang dito. Tingnan niyo po yung yero nila, ayan. Talagang malala na po yung kalawang. Ano. Yan. Halos lumusot na po yung ulo ng pako. Yan. Yan po ay bago lang yan. Tayo rin po ang gumawa niyan. Dito part ng garahe na kasi ito. Yan. Grabe pong init. Pati po dito sa part ng ano nila. Dito o, tingnan nyo. Malala na rin yung isa na to. Oh. Pero yung iba, pwede pa. Pero dapat ito na pinturahan na rin. Yan. Kasi na umpisa na yung kalawang. Once na mag-umpisa kasi yung kalawang, ano na rin yan, tuloy-tuloy na yan. Pag hindi mo maagapan ng pintura, tuloy-tuloy na po yan. Tingnan mo yung pako na yan, nakanganga na. Kailangan natin pukpukin yan mamaya bago natin pinturahan.
Sige po, hanggang dito na muna. Update ko na lang kayo. Abangan nyo po ang susunod na upload.